Magandang araw sa lahat. Narito naman tayo sa ating tip of the day para sa ating alagang mga manok. May titulo itong Pahinga Rin ang Kailangan. Ang kahalagahan ng tamang recovery sa matitinding ensayo ng ating alagang manok. Maraming nag-aalaga ng manok ang porsigidong i-train ang kanilang alaga araw-araw. Minsan, sunod-sunod ang ensayo, sparring at conditioning. Pero alam mo ba, ang tunay na lakas ay hindi lang nahuhubog sa paulit-ulit na training kundi sa tamang pahinga pagkatapos nito. Bakit mahalaga ang pahinga? Una, recovery. Muscles growth plus stamina. Kapag napagod ang manok sa matinding training o sparring, kailangan niya ang sapat na recovery para mas tumibay ang kanyang katawan. Dito, naaayos ang mga micro tears sa muscle na siyang nagpapalakas sa kanya para sa sunod na pagsubok. Pangalawa, iwas sa overtraining at stress. Ang sobrang-sobrang training na walang pahinga ay maaring magdulot ng pagbagsak ng immune system, pagkawala ng gana sa pagkain, panlalambot o pagkapagod ng katawan, kawalan ng sigla sa mga sumusunod na sesyon. Pangatlo, mental reset ng manok. May emosyon din ang mga manok. Kapag labis ang physical stress, naapektuhan ang kanyang overall behavior at energy. Kaya mahalaga rin ang mental breather. Sa pagitan ng training days, gaano kadalas dapat magpahinga ang manok? Pagkatapos ng matinding sparring or long walks, ipahinga ng 1 hanggang 2 araw depende sa intensity, bigyan ng tahimik, preskong kulungan at sapat na tubig at feeds. Sa buong conditioning cycle, maglaan ng regular rest day bawat linggo upang maiwasan ang pagkapagod. Bago mahalagang araw. Ang huling 2 o 3 araw bago ang isang event ay dapat may minimal movement lamang. Tutok sa feeding, hydration at light conditioning para sa handa niyang physical at mentally. Mga dapat gawin sa panahon ng pahinga. Bigyan ng malinis na tubig na may electrolytes lalo na kung galing sa intense activity. Iwasan muna ang stress factors gaya ng ingay o exposure sa ibang manok. I-monitor ang dumi at panindigan dito, makita kung sapat ang recovery. Panatilihing malinis at maaliwalas ang kulungan. Tandaan, ang tunay na champion ay hindi lang laging aktibo, marunong din magpahinga.
Yan ang alagang tips natin. Sa mundo ng pag-aalaga ng manok, hindi sapat ang puro ensayo. Ang sapat na tulog, pahinga at katahimikan ay mahalagang bahagi ng wellness routine ng isang alaga. Kung nais mong manatiling malakas at malusog ang iyong manok, huwag lang puro galaw, bigyan halaga rin ang pahinga. Kaya kung nagustuhan mo ang ating tips of the day na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para gagawa pa tayo ng mga tips na katulad nito. Salamat!